Idinetalye naman sa kopya ng warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit siya pinaaresto ng International Criminal Court. Balikan natin ang ilan sa mga nangyari sa kanyang drug war na sentro ngayon ng reklamong crimes against humanity laban sa kanya. Nakatutok si Mariz Umali.
Sa inilabas na warrant of arrest ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber one, nakasaad na noong February ten, two thousand twenty-five, hiningi ng prosekusyon ang pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil isa siya umanong indirect co-conspirator sa crimes against humanity na murder, torture at rape mula November one, two thousand eleven hanggang March sixteen, two thousand nineteen. Ang sabi ng chamber, nakumbinsi itong ang mga insidenteng tinukoy ng prosekusyon ay maituturing na crimes against humanity. Sinabi ring may jurisdiksyon ng I C C sa kaso dahil ang mga insidente ay naganap noong panahong bago umalis ang Pilipinas sa Rome Statute noong March two thousand nineteen. Kumbinsido rin ang chamber na may nangyaring pag-atake sa mga sibilyan sa Pilipinas alinsunod sa isang organizational policy noong panahong si Duterte ay pinuno ng Davao Death Squad o D D S at isang state policy noong siya ang Pangulo ng Pilipinas. May reasonable grounds daw para maniwalang may mga taong sangkot sa krimen ang pinatay. Gaya ng di bababa sa labing siyam na umano'y drug pusher o magnanakaw na pinatay umano ng D D S sa Davao City at di bababa sa dalawamput apat na umano'y kriminal ang pinatay ng mga alagad ng batas o ng mga taong kanilang pinamamahalaan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Meron din daw reasonable grounds para maniwalang noong panahong ito, si Duterte ang founder at pinuno ng D D S bilang mayor ng Davao City at presidente ng Pilipinas. Tinukoy din na napagkasunduan umano ni na Duterte, mga matataas na opisyal ng gobyerno at ng pulisya na in-neutralize ang mga umano'y kriminal o may criminal propensities. Ang salitaan nilang neutralize ay ginamit at naunawaan umano ng mga bahagi sa mga operasyon bilang patayin. Naniniwala ang chamber na may reasonable ground para masabing ginamit ni Duterte ang mga direktang nagsagawa ng krimen bilang kasangkapan sa mismong paggawa ng krimen. Bukod sa mga ito, tumulong daw si Duterte sa pagdisenyo sa proyektong layong i-target ang mga umano'y kriminal, kabilang ang Project Double Barrel. Binigyan ng D D S ng mga baril, bala at iba pa. Inutos ang mga bayolenteng aksyon. Nagtalaga ng mga key personnel sa mga pwestong mahalaga para maisagawa ang krimen. Nagbigay ng financial incentives at naghayag sa publiko na isinusulong niya ang mga pagpatay. Dagdag ng chamber, kinailangan ang pag-aresto sa dating Pangulo para matiyak ang kanyang pagharap sa korte dahil hindi nila inaasahang susunod si Duterte kung ipatatawag ng korte.
Ang kampanya kontra droga ni Duterte ang isa sa kanya noong mga inilatag na plataporma sa pagkapangulo.
I propose that if I am president, I would get rid of criminality, drugs, and corruption. Just give me three to six months.
Hanggang sa tuluyang maupo sa pwesto.
We will not stop until the last drug lord, the last financer, and the last pusher have surrendered or put behind bars or below the ground.
Iisa ang bukang bibig ng dating Pangulo.
The order is dead or alive.
Ang mga salitang sinamahan ng gawa nauwi sa pagkakasawi ng mahigit anim na libong individual base sa tala ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A. Malayo sa pagtataya ng ilang organisasyon, ang ilan sinasabing umabot na sa mahigit dalawampung libong individual ang napatay sa drug war ni Duterte. Pero sa likod ng mga numerong ito ay mukha ng isang anak, asawa, kapatid sa kanilang mga naulilang pamilya. At sa libu-libong individual na ito, iilan pa lang ang nabigyan ng hustisya. Ang pagkakasawi ni Kian de los Santos kung saan tatlong pulis ang nahatulang guilty ng murder. Nahatulan namang guilty ang isang pulis ng murder, torture at pagtatanim ng ebidensya sa pagkamatay ni na Carl Angelo Arnaiz at Reynaldo Kulot de Guzman. Habang apat na pulis ang nahatulang guilty ng homicide sa pagkamatay ng mag-amang sina Luis at Gabriel Bonifacio sa gitna ng drug buy-bust operation. Ang laging sinasabi noon ni Duterte, ang kanyang utos ay gumanti kung manlalaban. Ang mga patayang ito ang nagtulak noon kay Attorney Jude Josue Sabio, abogado ng umaming Davao Death Squad hitman na si Edgar Matobato, para hilingin sa I C C na magsagawa ng analysis sa sitwasyon ng umano'y mass murder sa Pilipinas. At noong twenty eighteen, binuksan ng Office of the Prosecutor ng I C C ang isang preliminary examination sa Pilipinas. Pero makalipas ang mahigit isang taon, ang Pilipinas opisyal nang kumalas sa I C C. Ang I C C nagpatuloy sa kanilang investigasyon. Matapos ang pitong taon, tuluyan nilang naaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, twenty-four Oras.